So isa sa pinakapaborito ko ng feature dito sa aking Garmin Forerunner 165 ngayon ay yung programmable or customizable or personalized workouts na ginawa ko mismo para mas maging madali yung aking mga sabihin na nating interval sessions. Kasi yung interval sessions ko, ang flow dyan is meron akong warm-up, tapos strides, tapos actual intervals, tapos cool down. Now, every week meron akong tatlong session ng intervals. So yun yung mga quality session ko. Aside sa long run ko. Yung long run ko naman, pag hindi ako makatatlo sa aking intervals during weekdays, dun ako babawi sa long run ko. Meron akong interval session sa kalagitnaan. So meron akong workout sa kalagitnaan nun. So nakaprogram din yun dito. So lahat ng mga possible na pwede kong maisipang gawin sa mga key sessions ko every week, kasi 7 beses akong tumatakbo every week, nakaprogram na dito. So for example, tatakbo ako, run. Ayan, tapos run ulit dito sa gilid. Tapos training. Tapos workouts, ayan. So meron ako dyan, mga nakaprogram na ng mga interval sessions ko. Pati cool down, long run na workout or long run na merong workout sa kalagitnaan, strides, warm up. So dyan, nakaprogram na lahat yan. So yun, mas madali na lang siya. For example, 2 times 3K. Ayan, pwede kong tapos 60 seconds yung rest. Ayan. Nandyan na yan. So bale, 6 kilometers lahat yan. Kasi 2 times 3K nga. Tapos ang rest is 1 minute. So pati yung long run workout ko na sinabi kanina, yan, 11.9 kilometers ang total niyan. Tapos may warm up na na 15 minutes. Tapos may strides na na 30 seconds each. Rest na 1 minute doon times 3. Tapos run ko, yung actual run ko or interval session sa kalagitnaan is 10 times 4 na mayroong 1 minute na recovery. So panghuli is cool down. So ganun lang siya kadali once na nakaprogram na lahat dyan. Now kung paano to gawin, dito natin matatagpuan dyan sa aking cellphone. So bale, punta lang tayo sa Garmin Connect. Tapos dito sa more, sa training, tapos workouts. Ayan, bale, yung lahat ng nakita nyo kanina sa relo ko, andito na yan lahat. Or dito ko yan ginawa. So for example, gagawa kayo ng workout. So create workout, run. Tapos kung gusto nyo lagyan ng warm up, pwede kayong maglagay ng warm up. Ayan. So sa warm up, for example, duration type, time. So ang warm up nyo is around, sabihin na natin, 15 minutes.
Ayan, 15 minutes. Okay. Tapos back. So meron na kayong 15 minutes na warm up. Tapos for example, ang run nyo is sabihin na natin hanggang 16 kilometers or 8 kilometers lang. Ayan, 8 kilometers. Tapos meron pa kayong cooldown. Or kung ayaw nyo yung cooldown, pwede nyo tanggalin yan. Delete. Now kung gusto nyo naman ng intervals or merong repetitions, pwede nyo i-delete itong run. Add repeats kayo. For example, yan, 2 times. Gawin nyo lang kung ilang beses nyo gustong i-repeat. For example, 5. Save. Tapos, 5 times 1 km. So, yan yung repetition. Pero, for example, times 2 km. Pwede rin. Or times 400 lang. 8 times 400. Ayan. 0.4 km. Back. So, 5 times 0.4 or 400 meters. Tapos yung recovery nyo is sabihin na natin 1 minute lang. Ayan. So 1 minute na recovery sa 5 times 400 nyo. Tapos add kayo ng step. Add kayo ng cooldown. For example, cooldown. Ayan, cooldown. So ang cooldown nyo naman is sabihin natin 1 km lang. So ayan, meron na kayong warm up, 5 times 400 na merong 1 minute rest or recovery, tapos cooldown, tapos save nyo. Tapos for example, run workout lang yung pangalan, pwede yan. Tapos makikita nyo na yan dito, run workout. Tapos click nyo lang, tapos click nyo tong nasa taas na merong relong sign or icon. Tapos forward nyo sa Forerunner nyo or sa running watch nyo na Garmin. Makikita na natin yan dito. Dito sa ating takbo. Run. Ayan. Tapos training. Workouts. So pansin natin, meron na tayong yan, run workout. Pwede na natin yang magamit sa mga takbo natin. So I hope makatulong tong video na to sa mga gumagamit din ng Forerunner 165 or any Garmin watch or running watch na nagsusupport ng ganitong feature.